Inano dito. Sabi niya. Two inch kasi.
Ano ba yan?
Flores de Mayo. Oo. Ang bulaklak ng Flores de Mayo.
Flores de Mayo, mga boss madam, oh. Ganda. Pero may meron mas maganda dyan. At mas malupit. Napakalupit nito.
Pwede na!
Tingnan nyo naman, oh. Kulay dilaw na kabuti.
Oh my God! Wow!
Saan ka nakakita ng ganito? Kakaiba. Dilaw, oh. Pwedeng kukunin ko sana eh. Kasi hayaan mo na siya dito. <laughs> Ha? Kakaiba nga eh. Dilaw eh. Silipin natin ilalim kung anong kulay. Tingnan natin. Ay, napunit. Kulay puti pala. Yellow.
Ano sabi mo? <laughs> Baliw!
Yellow. Kulay dilaw. Tagalog, yellow.
Ano sabi mo? <laughs> Baliw!
Pambihirang kabuti. Naka, hindi, hindi ano yan, hindi hindi prank. Oh, nakatanim yan ay oh, tumubo.
Kaya ano?
Oh.
Ang klase ng kabano na yan, ano? Galing, oh.
Yo, tinangay na ng aso.
Gado ka. <laughs>
<laughs>
Kunin mo!
Hayaan mo siya. Ingit na bubuhay doon niya, kukunin mo.